Paano natin mapanatili ang kalusugan habang kumakain tayo ng lokal na pagkain? Ang pagkain ng lokal na pagkain ay hindi lamang nakakatulong sa kalusugan natin, kundi pati na rin sa kalikasan at lokal na ekonomiya. Narito ang ilang tips para mapanatili ang kalusugan habang kumakain ng lokal na pagkain. Una, piliin ang fresh at seasonal. Kumain ng mga prutas, gulay at iba pang pagkain in season. Ito ay mas malasa, mas nutritious, at mas ligtas. Ang pagkain ng mga lokal na prutas at gulay ay nagbibigay ng nutritional at natural na nutrients na kailangan ng katawan. Ang pagkain ng mga lokal na prutas at gulay ay nagbibigay ng natural na nutrients na kailangan ng katawan. Ikalawa, iwasan ang pagkain ng street foods. Bagamat masarap ang street food, ito ay maaaring hindi laging malinis at ligtas. Kung maaari, piliin ang mga pagkain galing sa malinis na mga tindahan o lokal na merkado. Pangatlo, magluto ng sariling pagkain sa bahay. Ito ay mas kontrolado ang kalidad at mas alam natin kung ano ang mga sangkap na ginagamit. Pang-apat, iwasan ang pagkain ng hilaw. Huwag pagsamahin ang mga lutong pagkain at hilaw na pagkain. Siguruhing maluto ng maayos ang mga pagkain upang maiwasan ang pagkakasakit. Panglima, mag-ingat sa pagkain ng seafoods. Huwag kumain ng isda o iba pang seafoods. Siguruhin ito ay sariwa at malinis. Iwasan ang pagkain ng mga isda na maaaring kontaminado. Pang-anim, huwag kalimutang uminom ng tubig. Ang tamang hydration ay mahalaga sa kalusugan. Uminom ng sapat na tubig araw-araw. Sa pagpili ng lokal na pagkain, hindi lang tayo nakakatulong sa sarili natin kundi pati na rin sa kalikasan at komunidad natin. Naniniwala ako na ang wastong pagkain ay isang mahalagang aspeto ng ating kalusugan. Sa bawat pagkain na ating kinakain, nakasalalay ang ating pang-araw-araw na kondisyon. Sa kabila ng mga hamon, mahalaga na magkaroon tayo ng kaalaman tungkol sa wastong pagkain. Dapat tayo ay maging mapanuri sa ating mga kinakain. Magtulungan upang labanan ang malnutrisyon sa ating bansa.
Alam kong may natutunan ka sa videong ito. Kung may iba ka pang katanungan, huwag kang mag-atubiling magtanong. Hanggang sa muli, ako po si Joice Villarmia na mag-iiwan sa katagang, "In everything you do, put God first."